Magandang araw mga mag-aaral! Welcome sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang bawat aralin dito sa Florante at Laura, pinapaliwanag ang mga bawat saknong at paglalahad ng buod ng bawat aralin. Sa araw na ito, ang tatalakayin natin ay ang mga saknong sa one hundred five hanggang one hundred twenty-five na pinamagatang Ang Pamamaalam ni Florante. Tara, simulan na natin. Napahinto rito, narinig na muli ang pananambitan niyong natatali. Nang wikay, Laurang aliw ni ring budhi, paalam ang abang, kandong ng pighati. Dito sa saknong one hundred five, sinasabing narinig ni Aladin na binanggit ni Florante ang pangalan ni Laura. Nagpapaalam na si Florante at tila namatay na ang binata. Lumagi ka nawa sa kaligayahan sa harap ng di mo esposong katipan, at huwag mong datnin yaring kinaratnan ng kasing nilimot at pinagliluhan. Dito sa saknong one hundred six, sinasabi din ni Florante na sana maging masaya daw si Laura sa piling ni Conde Adolfo, sa lalaking ipinagpalit ng dalaga daw kay Florante. Kung nagbangis ka mat nagsukab sa akin, mahal ka ring lubha dini sa panimdim, at kung mangyayari hanggang sa malibing, ang mga buto ko kita'y sisintahin. Dito sa saknong one hundred seven, sinasabing gayon paman, mahal na mahal pa rin ni Florante si Laura, magpa sa walang hanggan. Di pa natatapos itong pangungusap, may dalawang leong hangos ng paglakad. Siya'y tinutungot, pagsilin ang hangad, ngunit nangatigil pagdating sa harap. Dito sa saknong one hundred eight, sinasabing may lumapit daw na dalawang leon kay Florante at bigla silang huminto malapit sa kanya.
Nangaawa mandit na wala ng bangis, sa abang sisiling, larawan ng sakit. Nangakatingalat parang nakikinig sa di lunilikat na tinangis-tangis. Dito sa saknong one hundred nine, sinasabing mukha silang naawa kay Florante, kaya imbis na dagitin o sakmalin, ay tumitig lamang sa itsura ng binata. Anong loob kaya nitong nagagapos ngayong nasa harap ng dalawang hayop, na ang balang ngipit kuko'y naghahandog isang kamatayang kakilakilabot? Dito sa one hundred ten, sinasabi daw na ano kaya ang pumasok sa isip ni Florante habang tinitingnan niya yung dalawang leon? At ano naman kaya ang nasa isip ng dalawang hayop na ito kung bakit tila ba natigilan din sila at hindi sinasakmal o kinakain ang kaawa-awang binata? Di ko na masabit, luha ko'y nanatak, nauumid yaring dilang nangungusap, puso'y nanglalambot sa malaking habag, sa kaawa-awang kinubkob ng hirap. Dito sa saknong one hundred eleven, sinasabing hindi daw makapagsalita ang makata, lubha siyang naawa kay Florante. Biglang naawa kay Florante, marahil ang dalawang leong ito na mabangis. Sinong di mahapis na may karamdaman sa lagay ng gapos na kalumbay-lumbay, lipos ng pighati, saka tinutunghan kalungkutan sa laman at buto niya ang hini, ang hihimay. Dito sa saknong one hundred eleven, sino daw ang taong may puso ang hindi maaawa sa kalagayan ni Florante? Kumbaga, kung ang mga hayop nga na hindi naman kasing level ng pangunawa ng mga tao ay nahabag sa itsura ng binata. Katiwala na nga itong tigib-sakit na ang buhay niya'y tuntong na sa guhit. Linagnat ang puso't nasira ang boses, di na mawatasan halos itong hibik. Dito sa saknong one hundred thirteen, sinasabing pakiramdam daw ni Florante na malapit na siyang mamatay. Kahit hindi na maintindihan ang mga sinasabi niya, malinaw sa isip ni Florante na malapit na ang katapusan ng kanyang buhay.
Paalam Albanyang pinamamayanan ng kasama at lupit bangis kaliluhan. Akong tanggulan mo'y kusa mang pinatay, sa iyo'y malaki ang panghihinayang. Dito sa saknong one hundred fourteen, sinasabi na ni Florante ang mga huling pamamaalam para sa kanyang minamahal na bayang Albania. Sa loob mo naway huwag mamilantik ang panirang talim ng katalong kalis. Magkaespada kang para ng binitbit, niring kinuta mong kanang matangkilik. Dito sa saknong one hundred fifteen, sinasabing pinapayuhan ni Florante ang Albania na lumaban sa mga taksil, na huwag itong manatiling tikom sa mga maling ginagawa ng mga namumuno sa kanya o ng mga mamamayang naninirahan sa kanyang bayan. Kinasuklaman mo ang ipinangako sa iyo'y gugulin niniyak kong dugo, at inibig mo pang hayop ang magbubo sa kung itanggol kay maubos tumulo. Dito sa saknong one hundred sixteen, sinasabi ni Florante na binaliwala raw ng Albania ang sumpa ni Florante na ipagtanggol ang kaharian. Pagkabata ko may walang inadhika, kundi paglilingkod sa iyo'y kalinga, di makailan kang babaling masira, ang mga kamay ko'y siyang tumimawa. Dito sa saknong one hundred seventeen, sinasabing mula daw pagkabata o mula nung kabataan pa ni Florante, walang ninais ang binata kundi ang ipagtanggol ang kanyang bayang Albania. Dustang kamatayan ang bihis mong bayad, datapwat, dapuwat sa iyo'y magpapasalamat. Kung pagpakamahalit huwag ipahamak ang tinatangisang giliw na nagsukab. Dito sa saknong one hundred eighteen, sinasabing ang binigay lamang ni Albania kay Florante ay isang kahiyahiyang paraan ng kamatayan. Yaong aking Laurang hindi mapapaknit ng kamatayan man sa tapat kong dibdib. Paalam bayan ko, paalam na ibig, magdarayang sintang di manaw sa isip. Dito sa saknong one hundred nineteen, sinasabing gayon pa man, mahal na mahal pa rin ni Florante si Laura sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanyang buhay, kasama na dito ang kasawian ng kanyang bayan.
Bayang kong walang loob, sintang alibugha, Adolfong malupit, Laurang mandaraya, magdiwang na ngayot manulos sa tuwa, at masusunod na sa akin ang nasa. Dito sa saknong one hundred twenty, sinasabi daw na sana raw ay maging masaya na ang mga marahas na si Adolfo at ang taksil niyang si Laura. Maramdam na ramdam natin dito kung gaano ka-bitter si Florante. Nasa harap ko na ang lalong marawal, mabangis na lubhang lahing kamatayan. Malulubos na nga ang inyong kasamaan, gayon din ang aking kaalipustahan. Dito sa saknong one hundred twenty-one, sinasabing kumpleto na raw ang kasamaan nila. Ngayon at nasa harapan na ni Florante ang mabangis na kamatayan. Ano yon? Yung dalawang leon na nakatunghay sa kanya. Sa abang-aba ko, di yata o Laura, mamamatay ako'y hindi mo nasinta. Ito ang mapait sa lahat ng dusa, sa akin ay sinong mag-aalala. Dito sa saknong one hundred twenty-two, sinasabing sino pa raw ang makakaalala sa kanya? Yun ang iniisip-isip ni Florante. Di yata't ang aking pagkapanganyaya, di mo tatapunan ng kamunting luha. Kung yaring buhay ko'y mahimbing sa wala, di babahaginan ng munting gunita. Dito sa saknong one hundred twenty-three, sinasabing nagtatanong si Florante kung bakit ngayon hindi man lang daw lumuluha si Laura sa kalagayang kinalalagyan niya. Guni-guning ito'y lubhang makamandag, agos na luha ko't puso ko'y maaagnas. Tulo, kaluluwa't sa matay pumulas, kayo aking dugo'y mag-unahang matak. Dito sa saknong one hundred twenty-four, sinasabi niya na sana raw kasabay ng mga luha ng binata ay lumabas na rin mula sa kanyang mga mata ang kanyang kaluluwa at dugo. Nang matumbasan ko ang luha ng sakit nitong pagkalimot ng tunay kong ibig, huwag yaring buhay ang siyang itangis, kundi ang pagsintang lubos na naamis. Dito sa huling saknong, sinasabi daw na umiiyak si Florante hindi para sa kanyang sarili, ngunit para sa pag-ibig nila ni Laura na hindi na nagtuloy.
Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong sa araling pamamaalam ni Florante. Ngayon naman ay tunghayan natin ang buod nito upang mas maunawaan natin ang kabuuang kaisipan ng araling ito. Ang sumusunod na panaghoy ni Florante ay pagtangis ng pamamaalam. Nagsasabi siya ng pamamaalam kay Laura nang biglang dumating ang dalawang leong akmang sisila sa kanya. Subalit, himalang huminto ang mga ito at tila naaawang tumitig at nakinig sa kanya. Nagpaalam din siya sa bayan niyang Albania. Nabanggit din niya ang kanyang hinanakit sa pag-aakalang kinalimutan na siya ng bayang ipinagtanggol niya ng paulit-ulit laban sa mga kaaway. At kay Laura dahil naisip niyang tinalikuran na siya ng iniibig sa harap ng nakaambang kamatayan. Maraming salamat sa iyong oras na ginugol upang basahin at makinig sa ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pagsusumikap, sa iyong pag-aaral, at hanggang sa muli, ako si Ginang Cruz, ang iyong guro sa Filipino Baitang Walo. Paalam!